Hello guys, ngayon naman ay share natin kung ano ang regalo sa anak ko ng mga visitor niya. Ayan, gusto daw ipakita ng friend niya yung regalo niya. Wow! Lego! Yan po si Jenna, kaklase ni Kike. Uh, nagpunta niya para sa birthday party ni Kike. I'm very happy. Ayan. Ang regalo niya ay Lego na card. Nakakatuwa. Gusto pala niya show sa kay Kike regalo. Nagustuhan talaga ni Kike. Kaya lang ang hirap gawin. <laughs> Ang tagal gawin nun. Lego car. Ayan. May sulat pa siya kay Kike na happy birthday. Ayan. Sweet naman ng classmate niya na yan. Si Jenna. Yan po yung pinuntahan namin na nag-birthday last time, si Jenna. Ayan, Enrique birthday party. Thank you, Jenna. Ayan. Tapos sa sunod naman ay kaklase din niya ang nagbigay. Si Rylan and Carter. Ayan. May paper or card na ibigay sa kanya. Ha, ayan. Happy si Kiki sa mga visitor niya. Ayan. Kasi may mga classmates siya na pumunta. Kaya, happy siya. Ano kaya naman yan? Kanyang regalo. Ayan, Kike. Kakulay na kanyang short. <laughs> Yung kanyang sulat sa likod. Ayan, mayroon daw sounds. Hindi niya alam kung ano. Ang sounds ay ko wala rin laman. Kike sounds lang. Or light. Okay. Ang Kaya, ayan yung aking video. Ako lang nagbibideo. Ayan, meron pala siya sa loob na regalo. So, ay buksan niya. Ang laman ay ang Roblox. Ayan ang favorite ni Kiki. Roblox. Ang halaga ay twenty-five dollars na Roblox. Ayan, tutuwa siya. Ang dami niya mga gift. Ayan, may nagbigay si Sophia. Binigay ni Sophia ang gift niya daw ay, ayan, marami pa pong gift. Kaya yung ilan na binuksan namin. Kasi, meron pa silang gagawin, maglalaro pa sila. Kaya ano, ayan, ang gift. Ayan, si Candice. Ayan, titingnan natin kung ano ang laman daw ng regalo ni Sophia. Ayan. Kung magkano. Wow! Money! Alam niyo po ba na fifty dollars? Wow! Ang ganda ng regalo niya ay fifty.
dollars. Ayan. Thank you sa nagbigay ng pera kay Kike. Marami pa pong nagbigay ng pera at uh, card. Ayan. Kaya sulit naman ang kanyang birthday. Happy siya. Yan palang, yung palang pink na yan ay regalo sa akin ng friend ko si Eloisa. Kasi ang birthday ko at ang birthday ni Kike ay magkasunod lang. Una, ako, fifteen, and si Kiki ay sixteen. Only one day. Kaya pag kami nagpo-party ay double celebration. Birthday ko at birthday ni Kike. Pero ang the main ay birthday ni Kike. Ayan. Ewan ko. Umikot na naman ako. Bye-bye. Thank you for watching. Ingat. Love you all. Bye.